Siya bilang isang artista. Three words. Good luck ang three words, di ba? Mysterious. Enigmatic. Wow! Ah! Saan galing yun? <laughs> Big words. Yeah, talaga, enigmatic. Yeah, and one more. She's great. She's great.
Para matahimik
Oo nga eh. Hindi, ano, alam ni Ate Guy, kasi ako paborito ko talaga si Lolita Rodriguez. Kasi minsan, pag nag-uusap kami, sabi niya, oh, behave daw siya doon, nung nakatrabaho niya sa Ina Ka ng Anak Mo. Pero ako ay malaki ang paghanga ko kay Ate Guy sa pag-arte dahil alam din niya na tuwang-tuwa ako kapag ka, dahil si Ate Guy lang, bihira yung katulad ni Ate Guy na artista na kung wala siyang ginagawa, pero dahil kahit wala siyang ginagawa, nakikita mo sa kanya as an actor yung hinihingi ng eksena with the most minimal movement.
Diba? Yung ginagawa
Ginagawa namin yung Pieta, nagjo-joke si Direk kasi may contact lens si Ate Guy. So, nanonood kami sa monitor. Sabi niya, "Dolph, tignan mo si Mare." Sabi ko, "Bakit, Direk?" Sabi niya, "Naka-contact lens na yan, ha." <laughs> Kami, ang dami namin ginagawa. Siya nakaupo lang, nakatomba-tomba. Pero hindi kami napansin, siya yung napansin.
Totoo yan. Totoo yan. And kaya doon mo siya hahangaan. Paano niya nagagawa? At saka sabi ko nga kay Dolph, "Dolph, bakit parang may mga bituin siya sa mata? Bakit ako? Meron ba akong bituin sa mata? Wala naman eh." Pero yun, kaya mysterious eh, di ba? Di mo alam ano meron siya, ano meron siya na you're drawn to yun.
Direk, lilinisin pa naman yung movie, di ba? I mean, lilinisin, may mga aayusin pa doon sa movie.
Like?
Hindi, kasi may mga napansin lang din kami, Direk. Hindi naman to ano yung, kasi syempre, like yung sa subtitle.
Ah, yung subtitle po, Ayusin talaga.
Oo. Oo, yun. Di ba, yung Showtime.
Kasi Tawag ng Tanghalan. Parang bagets.
Oo nga.
Yung It's Showtime. Kasi meron Tawag ng Tanghalan noon talaga.
Pero Direk, ang English ng Tawag ng Tanghalan, ano? Ano ang English ng Tawag ng Tanghalan? Oh, it's Showtime.
Totoo ba? Oh, tawag ng tanghalan. Call. Call.
Call of the Steel.
Call of the show. Oh, hindi showtime.
Hindi, Call of the Steel.
Pero kasi title naman ng show.
I mean,
Ako meron lang akong isang ayusin doon. May isang maling English lang doon.
Opo.
Yun lang. Isa lang line.
Marami naman pong aayusin. I mean, opo. May mga aayusin naman po. Pero, Yan.
Yung subs.
Opo. Yung subs naman talaga.
Saka direct yung sa music sa umpisa. I don't know kung ako lang, parang medyo overpowering lang yung music. Thank you.